Hi guys! Welcome sa aking YouTube channel, Cristina Alvarez OFW. Kung bago ka lang dito guys sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan i-like, i-subscribe, and click the notification bell para updated ka guys sa aking mga video na i-upload. So for today's video guys, i-share ko lang sa inyo guys kung gaano kaganda guys ang Singapore. Okay? Maliit lang na country ito guys, pero napaka-unlad. Dahil nga guys sa sistema na kanilang sinusunod. So, I hope na ganito rin sa atin sa Pilipinas. Alam ko naman na malaki guys ang Pilipinas. Ang Singapore kasi guys maliit lang. Kaya yun, napakaganda kasi ng sistema nila dito guys. Lahat sumusunod guys sa kanilang government. So I hope lahat naman tayo guys sa Pilipinas is sumunod din kung ano yung binibigay ng sistema na binibigay sa atin ng gobyerno natin para at least, 'di ba, magiging katulad din tayo nito, oh. Tingnan niyo guys yung Singapore, napakaliit lang na bansa ito pero napakaganda, napaka linis, tapos lahat talaga guys is sumusunod talaga guys sa sistema ng kanilang government. So I hope na tayo din sa Pilipinas, eh ganito rin tayo guys. So yan ay nagmumula guys sa ating tahanan. So dapat kung ano yung pwede nating gawin na makatulong din sa ating bansa. So alam mo guys, yung pag ano lang natin, pag magiging masipag lang tayo, alam mo malaking tulong din yun eh. Bilangin mo hindi tayo magugutuman kasi syempre meron tayong mga halimbawa magtatanim tayo ng mga gulay-gulay din sa ating bakuran. Isang maliit na bagay lang yan guys, pero alam mo malaking tulong din yan sa atin na bawat isa sa atin na hindi na tayo maghahanap pa ng, maghahanap pa ng or bibili pa ng mga i-ano natin guys, gugulayin natin. Kasi kung meron naman tayong tanim din sa ating bakuran. Kasi dito nga guys sa Singapore, yung iba, alam mo, nagtatanim sila sa paso. Kasi nga maliit lang nga guys Singapore, wala silang place na pwedeng mapagtaniman. Siguro pag malaki na ang Singapore siguro guys, alam mo may mga farm din sila dito kasi masisipag din sila guys. Yung mga ibang mga ano dito, mga nakatira dito guys, ang sisipag. Alam mo ba na kahit nasa paso lang nagtatanim sila, o 'di ba? So sa atin pa kaya na malaki yung ating mga space diyan sa Pilipinas na pwede tayo magtanim, 'di ba? Pwede naman tayo makiusap guys sa may mga lupa na pwede tayo magtanim, o 'di ba? At least ano lang yan guys eh, nasa atin lang yan kung gusto talaga natin guys na hindi magutom. Kailangan natin talaga magsipag kasi guys kahit dito kami sa abroad, Kasi ano lang naman 'to, eh, second choice lang naman namin 'to guys, yung nag-a-abroad, second choice na 'to namin. Kasi kung halimbawa lang kaya lang ng expenses namin yung halimbawa, kasi siyempre kung may pinapaaral kang college, so kung kaya lang talaga yung kita diyan at saka mayroon naman trabaho diyan na pwede, alam mo guys, hindi kami magtitiis dito sa abroad kasi yung pag-a-abroad guys is last choice na lang 'to. Last choice na lang guys kasi lalo na 'pag halimbawa may mga edad-edad ka na, so hindi na tayo matanggap sa Pilipinas. Hindi katulad dito Singapore guys, kahit daugod-ugod na guys, alam mo tinatanggap pa sa mga fast food. Kaya tingnan mo, napakaunlad nila kasi lahat guys binibigyan ng trabaho, hindi yung limit lang. Sa atin kasi, mag-edad ka lang ng 20 plus or 30 plus, na mahirapan ka na mag-ano guys, maghanap ng trabaho kasi hinahanap nila yung mga bagong graduate, yung mga bata pa. Kahit sa mga fast food, 'di ba? Dito guys, kung makikita niyo fast food dito guys, mga matanda na, naugod-ugod na. Kung sa tutuusin mo, kaya sana sa atin siguro sa Pilipinas, sana bigyan din niya ng pansin yung mga gano'n siguro sa atin na lahat pwedeng bigyan ng trabaho. Kasi para at least, 'di ba, kung lahat siguro may trabaho guys, wala sigurong bad na lalabas sa atin ng mga gumagawa ng hindi maganda kasi nga siyempre lahat may trabaho, lahat binibigyan ng trabaho. Pero depende naman yun guys sa atin kahit may trabaho guys naghahantay sa atin kung tayo mismo, eh, ayaw maghanap, eh, 'di ba? Hindi na problema yun ng ating government, ang problema na ikaw mismo kasi hindi ka naghanap ng way, hindi ka naghanap ng trabaho na pwede mong mapasukan, na pwede mong mapagkakitaan, na kahit sa sarili mo man lang ba. Tapos yun, isang problema yan sa atin guys sa Pilipinas, alam mo ba yun? Kasi matanda na tayo, nakaano pa rin tayo sa ating magulang. Alam mo ba yun na umaasa pa rin tayo sa ating magulang. Tapos ang iba naman, nasa abroad na, yung pamilya sa Pilipinas nakalimutan na. So isang malaking ano yan guys, malaking problema yan sa atin na sana kung may kinikita man tayo dapat, suportahan natin yung pamilya natin para yung pamilya naman natin gagawa gagawa at gagawa din sila ng paraan para kumbaga yung ano na yun, yung pera na pinapadala mo, eh, magagawa halimbawa gagawa sila ng negosyo, mag-start sila ng negosyo kahit na sabihin natin halo-halo, barbecue, gano'n din naman yun guys, may puhunan din yun. So, kahit maliit lang na ano yun guys na paninda pero 'pag halimbawa naipon-ipon yun guys at tuloy-tuloy yung pagtitinda mo, kahit sabihin mo natin na pambili ng bigas, pambili ng ulam, malilibre na, 'di ba malaking bagay yun na maitutulong niyo rin sa family niyo sa Sa ano, sa mga pamilya niyo na nagtatrabaho kahit saan man, sa abroad man o diyan man sa Pilipinas, malaking tulong yun guys. Hindi yung porke may nagtatrabaho na, hindi na sila magtatrabaho, umaasa na lang. Tsaka meron naman na nagtatrabaho sa abroad, inuuna ang ibang tao, yung pamilya niya nagugutom, yung kumbaga parang ang hirap iisipin na gano'n, 'di ba? Para sa pamilya naman na sa Pilipinas, 'pag halimbawa pinapadalhan kayo ng family niyo galing abroad, gamitin niyo ito guys sa tama, okey? Kasi alam niyo hindi yan dinadampot ang pera sa abroad. Kaya yung ano naman guys, yung iba naman na gumagawa ng paraan para lang alam mo ba yun na hindi na sila mahirapan magtrabaho, umaasa na lang sa padala. Alam mo, maawa kayo sa mga OFW kasi alam niyo hindi madali trabaho sa abroad. Sa totoo lang, hindi madali. Kumikita dito ng dollar pero yung trabaho dito dollar din, kung alam niyo lang. Kaya kung hindi ka pa nag-abroad, hindi mo yan masasabi, hindi mo maramdaman yung hirap dito sa abroad. Pero kung nakapag-abroad ka na guys, alam mo kung gaano kahirap. Pero meron naman nag-abroad, pag-uwi ng Pilipinas, balik na naman sa dati, na yung umasa na lang ba? Parang ganun. Alam mo na yun, nadanas mo ng hirap sa abroad eh. So, alam mo na dapat yung gagawin mo pag-uwi mo ng Pilipinas kung anong pwede mong pagkakitaan, di ba? Hindi yung nakatunganga ka lang, naghahantay ka lang sa bigay, parang gano'n. Parang nakakaano naman. Pero kung yung ano naman, yung walang-wala talaga na yun lang man inaasahan mo. So, alam mo sa totoo lang, maraming paraan eh. Kung gusto mo talaga na ano, maraming paraan kung gusto mo talaga na kumita ng pera. Ako, siguro pag ako sa Pilipinas, ay, kahit magtatanim ako ng saging, at least within how many months, mag-aano na yan, mag-grow na, tapos mamumunga siya, o di may pangbenta na ako. So, ganun guys, ganun. Kailangan maging masipag tayo kahit saan tayong bansa. Or di kaya kahit sa Pilipinas man tayo, maging masipag tayo. Walang gutom guys sa atin. Kung masipag lang tayo sa totoo lang. Wala, wala, hindi magugutom yung pamilya natin. Kaya tuloy-tuloy yan, tuloy-tuloy, wag niyong sayangin yung oras. Kasi alam niyo, ang oras ay lumalakad eh. Lalo na pag halimbawa na lalaki ka, ang responsibilities mo sa family mo is napakataas, kaya dapat doble kayod ka. Pero pag yan naman ay nakatapos, eh, sobrang luwag mo naman, di ba? O halimbawa, natulungan mo yung kapatid mo, natulungan mo yung anak mo, mga magulang mo. Kasi pag umuwi ka ng Pilipinas, sila ang uwian mo, hindi ibang tao eh.
Yun ang unahin mo kasi 'pag halimbawa na sabihin na natin hindi naman masama guys tumulong sa ibang tao, pero kung hindi ka pa naman sigurado at yung pinapadalhan mo, eh, okey lang sa kanya kung mawala ka or ano man yung ano, alam mo isipin mo yun palagi. Yan sa mga nasa abroad guys na mga naloko kaya nga napapansin niyo guys na maraming napatulfo kasi gawa nga niyan na ano sila, na ang gagaling din naman talaga yung mga taong ganito 'no, na umaasa na lang sila yung, inuuto-uto nila yung tao kasi nadanas yan guys ng kapatid ko. Alam mo sa totoo lang, kung maisip ka, hindi mo dapat yan gamitin para at least magkapera ka. Alam mo magtrabaho ka. Alam mo na kung gaano kahirap halimbawa galing ka na rin ng abroad, alam mo na kung gaano kahirap yung trabaho sa abroad, eh. Umaasa ka pa, eh, kung pamilya niya nga hindi niya nga matulungan. Dun pa lang kung mahal mo ang pamilya ng partner mo na nagpapadala sa'yo, mahalin mo rin yung pamilya niya. Kasi alam mo kung bakit? Dahil sa'yo, dahil sa'yo, may kahati sila. Alam mo isang pagkakamali din yan ng mga OFW na sa ibang bansa na hindi pa sila sigurado sa tao, eh. 'Di ba? Kung sigurado ka na at alam mo na, na talagang as in na balang araw pag umuwi ng Pilipinas, eh, may uwian ka. Kung ano't kung ano man merong taong sasalo sa'yo. Pero yun din, di natin maano din kung minsan kasi yung mga isip ng mga nasa ibang bansa. Pero kung ako guys, kung ako papiliin, halimbawa ako, bakit? Madali ba kumita ng pera sa abroad? Hindi madali. Kaya huwag kayo guys magpaloko. Alam mo, minsan kasi inuuto-uto ka lang eh. Katulad ng kapatid ko, kita mo, na ano siya, nadali siya. Oh, 'di ba? Hindi na nakabalik sa kanya yung pera niya kasi nga nadali nga siya, naloko nga siya. Kaya ayoko ng gano'n na mangyari, 'di ba? Kaya ako man makahanap ako ng partner, hindi talaga siya magsisisi. Alam mo kung bakit? Kasi ako yung taong may isang salita ako, may isang pananaw ako sa buhay at saka meron akong takot sa Diyos. Ayoko kasi na ano, na bumalik sa akin kung ano yung ginawa ko. Kaya yun, kailangan ko talaga guys na ipakita na kung ano ako. Kaya kung napapansin nyo, palagi ako dito sa ano, palagi ako dito sa, tawag nito, sa social media is to share guys ng mga positive way. Kasi meron din naman na ano, gusto ko lang i-share kung meron man ako na-share guys na medyo slight na medyo patama, pero yun naman guys totoo eh. Kasi naman, kung wala naman guys mga ganong tao, hindi ka naman mag-isip ng ganon na content eh. Kaya lang kung minsan may masasabi mo eh na bakit kaya may mga taong ganito no, na umaasa na lang, di ba? Tapos Kung halimbawa may problema sila, ibaling nila sa tao, sa kumbaga parang stress ba nila sa halip na soluhin lang nila. Ako guys, 'pag may problema ako, may stress ako, kinukwento ko pero ibig sabihin wala naman ibang makasolve nun, ikaw lang din, eh. Huwag mo iasa sa tao, huwag mong ibaling yung problema mo sa ibang tao. Kawawa naman sila na sabihin mo ng alam mo balik din yan sa'yo. Sa totoo lang 'pag bumalik yan sa'yo diyan mo malalaman na, "Ay, oo nga pala 'no, ganun pala yung ginawa ko." Alam mo kasi kung wala kang ginawang hindi maganda sa kapwa mo, wala ka dapat ikakatakot, eh. Kahit siraan ka pa nila, kahit ano pa sabihin nila sa'yo kasi hindi naman totoo, 'di ba? Yun ang pinakamaganda. Pero kung halimbawa na may ginawa ka ng hindi maganda tapos mag-aano ka pa, maninira ka pa ng kapwa mo, alam mo balang araw lalabas-lalabas ang baho mo, eh. So, yan kasi guys nadanas ko na yan. O tingnan mo, lumabas. Kaya talagang basta wala ka guys tinatago, kung hindi ka talaga kasi mag-iisip ka, eh, bakit siya ganito ba, bakit siya gano'n? Bakit gano'n siya magsalita? So, ibig sabihin may pinag-ano 'to, may pinagdaanan. Oh, 'di ba totoo nga? Kaya yun, huwag tayo masyado guys na ano sa sarili na 'pag may problema tayo soluhin natin. Tsaka alam mo sa totoo lang, kung yung tao, eh, maganda yung dating sa'yo, alam mo nag-iiba yung ugali, eh. So, nag gumaganda lalo ang ugali pero lalong lumala, eh. Kaya kung minsan parang nakakainis naman na bakit gano'n 'no? Parang sa halip na matutuwa ka, maiinis ka na lang kasi 'di ba, sa halip makikita mo yung improvement, hindi, eh. Lalong lumala, eh. So yun, lalo na guys sa mga OFW, napakahirap guys ng trabaho natin kung alam lang nila. Ang alam lang nila, eh, pagala-gala tayo, papo-post-post tayo, buhay ano tayo, hindi nila alam kung anong trabaho meron tayo. Na alam na, hala kuskus dito, kuskus doon. Alam mo ba yun, mop dito, mop doon, linis ng CR, hala. Kung alam lang nila yan kung gaano kahirap. Kung minsan nga ang iba nga guys nag-aano pa, eh, nag Sabado't Linggo pa nga, eh, sa halip pahinga na nila, eh, nagtatrabaho pa para lang kumita, 'di ba? So yun dapat yung mga gano'n pahalagahan, pahalagahan niyo yun guys kasi hindi niyo alam kung gaano kahirap guys kumita ng pera sa abroad. 'Pag hindi ka pa nag-abroad, pero kung nag-abroad ka na at alam mo na, huwag ka na umasa. Alam mo naman kung gaano kahirap yung dinadanas nila. Tapos umaasa ka pa, 'di ba? Magtrabaho ka. At saka sabihin mo kasi siya naman yung ano, siya yung hindi, hindi rason yun kahit namimilit siya pero, isipin mo naman, isipin mo naman, okey? So, isipin mo naman kung gaano kahirap yang kitain yung pera na yan. Kaya I-ano nyo guys, ang pera na yan na pinapadala sa inyo or tinutulong sa inyo, gamitin nyo sa tama para at least, di ba, matutuwa naman yung nagpadala sa inyo at huwag nyo silang lokohin. Huwag kayong, ano, yung kumbaga parang, ay kasi ganito, kasi ganito. Alam mo guys, panloloko yung ginagawa nyo pag ganun ang ginagawa nyo sa kapwa nyo. Babalik, babalik yan sa'yo. Kaya huwag kayo manloko ng kapwa, okay? So, ayan guys, thank you, thank you so much for watching. Sana yung video na to guys na aking ginawa eh, makatulong din sa mga OFW dyan na sana ang pera nating kinikita dito ay mapapunta sa maganda. Okay? And iwas-iwas din tayo guys sa mga taong kunyari totoo yung ano sa atin. Okay? Kasi balang araw, lalabas-lalabas yan eh. So, ayan. Thank you, thank you so much for watching guys. And God bless everyone. Don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para sa updated na mga video na aking upload. Thank you and God bless everyone guys. Bye-bye. Have a good day. Bye-bye guys. Bye. Love you all. Thank you so much for watching. Bye.